Sabi mo dalawang bangkay. And I just happen to know na dapat i-inject yung potassium chloride kay Lieutenant Dizon at Lieutenant Conde. Sila yung dalawang bangkay na inaasahan mo. Glen, ano na naman ginawa mo?
Cecilia, hindi mo kilala si Dizon at si Conde. May mga illegal dealings sa mga yan. Gusto kong matigil yun. Kaya pinagbabantaan nila yung buhay ko.
My God, Glen! You're lying straight to my face. Noong una, si Nicanor Sanchez ang may threat sa'yo. Tapos, nagbago bigla. Sila Conde na?
You listen to me first.
No! Nahuli na kita. These people, I've worked with them for so many years. And between you and me, mas kilala ko si Tonyo and Fred. They're decent people, Glen. Wala silang illegal dealings tulad ng sinasabi mo. Mas ikaw pa!
Cecilia, kung makapagsalita ka, akala mo wala kang dungis sa trabaho mo, ah.
Glen, they're innocent people. Wala silang atraso sa'yo.
Pinagsasabihan mo na ako ngayon? Ha? You think you're better than me?
No. But we're not better for each other. Lalo na ako sa'yo. I can't do this anymore, Glen. Ayoko na.
Are you trying to break up with me?
I'm not trying. I am breaking up with you.
Bilbao, ikaw na bahala dun sa tatlong snatcher, ah.
Yes, ma'am.
Jared, salamat kanina.
Wala yun. Eh, kahit naman hindi ako dumating, kayang-kaya mo yung tatlong ungas na yun eh.
Actually, totoo yan. <laughs> Kayang-kaya ko nga yung tatlong yun. Oo nga pala, paano mo nalaman na nandun ako?
Ah, tinanong ko kasi si Mar kung nasan ka. Ayun, pagdating ko, nakita ko, hinahabol mo yung snatcher. Tingin ko talaga, it's a sign.
It's a sign na
Ako yung tamang tao for you. Ganda ng timing ko eh.
ang confident mo talaga. Oh.
Nakita na ba kayo ni Lieutenant Conde?
Hindi pa. Bakit?
Tinatanong niya kanina kung nasan ka eh. Ang tingin ko, yayain ka niya maging kadate sa anniversary celebration ng Station 12.
Wow, anniversary! Bobby, alam mo, ako na lang sana ka-date mo dyan.
Alam mo, Cecilia, itigil mo na yung kakadrama mo. Ha? Baka pagod ka lang o gutom ka. Halika, kumain na lang tayo sa labas.
I'm serious, Glen. You don't deserve this relationship. You're so toxic.
Sandali nga.
At mukhang hindi ka na rin magbabago. Dahil lalo kang lumala.
Sandali lang. Klaruhin ko lang ah. Iniiwanan mo ako dahil sa dalawang pulis na yun. May gusto ka ba sa kanila? Sino ba? Si Dizon ba o si Conde? Sino gusto mo sa kanila?
This is not about Tonyo or Fred.
Ah, alam ko na. Alam ko na. Nung Garcia, matagal nang umaaligid sa'yo yun eh. But you finally gave in? Ganon? Bumaba na yung standards mo? Siya yung ipapalit mo sa akin?
Tumigil ka nga! This is about you. You're the problem. At yung mga pinaggagawa mo, sobra na.
Hindi pa tayo tapos mag-usap.
Let me go.
No. Ayusin natin to. Ngayon na.
Nasasaktan na ako, Glen.
Kuya, please. Just leave her alone, please.
You're right. I'm sorry. I'm sorry, Cecilia. Alam ko nabibigla ka lang sa mga desisyon mo. I know that you don't mean to break up with me. Right?